Isang dominanteng laban na naman ang ipinakita ng ZUS Coffee Thunderbelles sa kanilang clean sweep na panalo kontra Nxled Chameleons sa PVL Reinforced Conference. Isang bounce-back game nang pabagsakin sila ng Cignal Super Spikers noong nakaraang Huwebes. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ni Jonas Lavarias.
Muling nakabalik sa winning column ang ZUS Coffee Thunderbelles matapos nilang talunin ang Nxled Chameleons sa isang dominanteng straight set victory 25-13, 25-21 at 25-21 sa PVL Reinforced Conference nitong Martes sa Ynares Center, Montalban. Natapos ng Thunderbelles ang laro sa loob lamang ng 78 minuto at nakabawi ng momentum matapos ang masakit na pagkatalo kontra Cignal at kasalukuyang pinaghahandaan ang quarterfinal matchup sa susunod na linggo. Pinangunahan ni Anna DeBeer ang ZUS Coffee sa kanyang 16 points habang nag-ambag naman si rookie Alexa Miner ng 15. Sina Chinnie Arroyo at Kate Santiago naman ay nagbigay ng 10 at 9 na puntos. Sa set distribution, nagtala si setter Cloanne Mondoñedo ng 23 excellent sets, halos doble kumpara kay Nxled setter Jaja Maraguinot na may 13 sets. Pinangunahan naman ni DeBeer ang floor defense ng kupunan sa 11 excellent digs, samantalang si Santiago ay nag-ambag din ng 9 at 8 receptions. Sa kabilang banda, nanguna si Paula Martinez sa Chameleons na may 15 points, sinundan ni Lyann De Guzman at Chiara Permentilla na nagbigay ng 10 at 9 ng puntos. Tinapos ng Nxled ang kanilang conference na may 0-8 na record at opisyal nang nalaglag sa torneo. Bago ang laban, nasa matibay na posisyon ang ZUS Coffee na makasungkit ng clean sweep sa dalawang stage eliminations bago sila gulatin ng Cignal nitong nakaraang Huwebes na nagpahirap sa kanilang makamit ang number 1 seed. Sa panalong ito, umakyat sa 20 puntos ang Thunderbelles, kasalukuyang pinakamataas sa standings. Ang PLDT naman at Farm Fresh ay parehong may 18 points at may tsansang malampasan ang ZUS Coffee depende sa resulta ng huling preliminary matches sa Huwebes. Sakaling manatili sa number 1 ang ZUS Coffee, inaasahang haharapin nila ang 6-seeded Cignal sa knockout quarterfinals, ngunit maaaring magbago ang final pairings batay sa mga resulta ng laban ng Akari at Petro Gazz. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.